Kaya na daw, pa, pizza size na mo yan.
September uh, twenty-two ako nagpatarok igdiyo. Ay ano, o, July twenty-two.
Di tulong bulan. Yung nga ni, nagpuon.
July, August, September. Ay dai, June. June twenty-two ako nagpatarok igdiyo.
Hunyo nga ni.
Oh, June.
Oh, Hunyo, Hulyo, Agosto.
July, August, September. September twenty-two, tulong, uh, tulong bulan na.
Agosto, September.
Dahil naman niabot ng Oktubre.
Paapat na.
Dito abot ng Oktubre.
September, paapat na bulan, September.
Oh, ito po yung mga idol ang aking palayan, oh.
Sa Hunyo, Hulyo, Agosto, September.
Ayan po, ayan po yung lawak niya, oh.
Ano na ini?
Paakyat po siya doon sa taas.
Dami ni Majel sa, kuyan mo, sa umamo.
Ah, ano?
Ini dami ini.
Iyo.
Ayun ako sa ini.
Hindi, sa kuni.
Sabi niya.
Ito, ito lang, ano. Taas.
Hindi kita na Majel araw na, pare na ini kundi ang halo na ini.
Ito naman kay Pare Ay, ganoon din, oh, maraming halo din. Ito po yung mga katabi kong palayan.
Oo. Ini kita. Kung ini Majel solid na tubo, araw kayo magayon kita naman yung
Oo.
pa kuyan ko.
Ang lakas po ng hamog niya. six thirty na po mga idol. Mabuti sa imo, alang na.
Ah.
Alang na.
Ay, bay ba tubig pa man. Kani made ko ni Majel binaratan. Di ini bukas. Sa pagtunggal na ako. Ang pambayad ko ini sa utang silang galing galing hindi hindi makabayad ako mga utang sa kan. Pero ito katulong akong tulong pa ko.
Kisay.
Kasi mo.
Ayun po yun. Pag hindi mo siya naalis mga idol, ito yung nagiging similyang damo. <clears throat> Tawag dito ay maroy-paroy.
Yan dapat dahil kita madi usal di madi na araw kan sa linggo. Marin para upiyan pala niya, bako man ipusdurong pala dayan.
Samod-samod daw yun.
Kasi masakit na maganda.
Ayan po siya mga idol. Hinog na siya, oh.
Hindi, iningalo makain.
Ito sayang ano ito kay ano. Sayang doon kay Robert ito. Oh.
Ini man, sarap man, kwarta na. Kaya na uma.
Di para gas cutter ko lang, di man na uma.
Yan kaya naggastos na. Kaya mo sa mararago.
Oh, okay, dapat binubuksan mo na ni.
Kaya ka na maagi.
Hindi, maduot dyan sa gilid, makashort ako, di tayo sa tao.
Yan.
Luman ito maluwas, kanto. Ayun po yung lawak ng aking uh, palayan mga idol. Hanggang doon po yung sa dulo.
Yan kay loob ang tao. Basta na mamanager na ang tao. Pantay ang tao.
Di ba dati manipis yung tubo ng dati ano?
Oh.
Pero pag may sagad sa abono kasi ang palayan, na, na-recover siya. Sa imo pa niya,
Yan sa imong imagine, dito na ko tama minsan sila na po.
sa ano?
Ano pero ano maluya?
Bakit, bakit yung bangon yan?
Maluya man. Yun na daw.
Hindi mo lang ang may rimbes dyan.
Yung dahil ko nakukuha ang tama minsan.
Hindi naman kasi na-stack ang tubig yan kasi sige ba aragi, di man lang pagkakatapos ng paagi, di man babaratan.
Yan guys, nakukuha ang tama. Hindi ko rin siya. Basta kaya may labot yan, magyur na karagakula sa tao. Kaya ko lang tanda ko na siya hali-hali na.
Grabe po ang hamog yung mga idol, oh. Ayun yung araw niya, oh, nakatatakpan pa ng hamog.
Mauman daw ibig bata niya. Pero ko lang.
Sino maumana kayo sunod?
Si Dua.
Sino doa?
Si Rory and si Jojo. Saka si yung kunday na ko. Ay, ay, mauma ko nilang piyo man hindi ko na mauma. Sa umanin do. Kundi ang mag magpipiyo sa kumaray manager. Tatawan akong sampulong ko kung ano ang para talaga ko.
Okay lang naman yung bigyan sa... Ikaw, kamu naman lang yung napina.
Ano doon, eh, mamambayatan sa buto.
Naman problema.
Mautang na ganit kong tao.
Hindi mo naman kaya mag-umat, matanda ka na. Ang kailangan lang, ibigay mo sa mga anak mo. Yung pinakalabis dyan.
Kabayad na niya ako ng
Lahat ng bagay sa mundo may kahinaan, kaya panahon na magpahinga ka. Ako nga, uh, forty-eight pa lang ko, nakakamatay na akong paoy. <clears throat> Pero kailangan mo sacrifice kasi may mga aki pa rin eskwela.
Sana
Ayan po, idol ang aking mga palayan po. Nung isang uh, linggo, hindi pa ito masyadong hinog.
magkarga ko, isalpo na ko si isip kumajer sa bus ko pa umako.
Ganyan po ay naghihinog na siya mga idol.
Babayad traktor.
Oh.
Papapla, bad mag-arog pa kayo itong daginding.
Ano lang ka mahero?
Mayroong, maayos makamakong banyi.
Madali mo provide ba ni? Maghanap ba ni? Duwang sako lang?
Ay, thank you, tumahanap pa
Di kita agi sa gilid, di kita agi sa gilid.
Ha?
Di kita agi. Nahiling mo naman ang tubig ko sa nag-aalusot.
Maseso. Sige dyan.
Tapos na kayo yung abono.
Una kaya oh. Ayun, nakapatiga na ako ng aking palayan pero mayroon pa rin lumalabas sa tubig. Gawa ng mga yung katabi ko ay nagbib, nagkapatubig sa kanilang palayan. Dito dumadaan sa aking palayan na kailangan ko na magpatuyo.
Nga mother, dahil pang abono. Hindi nga. Ay, masabog abono.
Sige, pwede ayi.
Yung nga kay.
Pwede ayi ata yan. Pwede ayi.
Siyempre yun, mas.
Iyo, grabe pang tubig kung saan ito galing.
Yung dapat, ma iya man ini mother, doon tayo na atin na. Umang ini. Siyempre na atin mga kaya sa labas din na.
<clears throat> Ikaw maabo na pa de. Kirimi. Mula grabe ang tubig oh. Nagkawak ako bababang tiro.
Ay, grabe ang tubig.
Pati nga ni umako, matubigon man kang agi ba man ni Ami.
Jesus, dahil doon niriparo na masabog kang abono. Sabi ko na ng abono. O, araw ka.